Malas o swerte sa taon ng Wood Snake. Nagsimula na ang panahon ng snake. Subalit, ang unang buwan nito mula Enero twenty-nine, magdagdag ka ng thirty, more or less mga ano to, uh, February, February twenty-seven, mga ganun. Yan ang unang buwan sa lunar calendar. At ang unang buwan ay palaging month of the tiger. So kung pupunayin ninyo, ang magkakaaway ay ang ahas, snake. Kalaban niya ang baboy o pig na swepo. Kalaban din niya ang monkey na tayin o yung enerhiya ng buwan ay nasa kanya. Pero ang tigre ay umayos. Fuda siya. Kahit nakakontra sila ng ahas, maayos yung mineral na napapunta kay tiger. Kaya meron din siyang swerte sa taong ito. At uh, sa tagumpong, siya yung may hawak ng lata. So siya yung taya. Kaya titingnan din ni Tiger kung maayos ba ang magiging buhay niya sa taong ito. Gayunpaman, kasi sinasabi malas, swerte. May mga kapaliwanagan tungkol dyan. Halimbawa, kangkaw o angkaw. Yung nauna, mayroong siyam na aso. Yung sumunod naman ay may dalawang aso. O kung ikaw ay ang edad mo ay divisible by nine, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, fifty-four, sixty-three, seventy-two, eighty-one, ninety. Yun, o plus ano uli, no? Pag ganyan ang edad mo, dumadaan ka sa critical na panahon at meron kang dalawang aso. So, pwede kang kagatin at merong problema nga, hindi lang sa kalusugan, sa kaligtasan, at sa kabuhayan. Mas malala o mas malubha yung tinatawag na Ang birthday o ang edad ay nagtapos ng nine. Halimbawa, nine, nineteen, twenty-nine, thirty-nine, forty-nine, fifty-nine, sixty-nine, seventy-nine, eighty-nine, ninety-nine. Yung mga number na yan ay hindi rin maganda. Yan naman ang tawag namin ay mayroong siyam na asong kakagat sa'yo. Ganon din sa address. Hindi laging maganda yung nine. Bawa, ang address ninyo ay nine. Eh, lagyan nyo na ng bilog. Hindi, ilagay nyo yung number na yon, ipatong nyo sa isang chrome plate o stainless steel, at yun ang ilagay yung address ninyo. So, ang tanong nila kasi, malas o swerte? May kapaliw- kapaliwanagan direkta, hindi yung malas o swerte. Kasi, hindi naman lahat eh mayroong ganong sitwasyon. At mayroong more or less apat na positibong enerhiya sa pungsoy at apat na negatibong uh, enerhiya sa pungsoy. At yun, minsan, lahat yung walo na yun nasa loob ng katawan natin. At habang tumataas yung negatibong enerhiya, yun maaari natin sabihin malas. Halimbawa, yung tawag namin ay chueming o yung uh, dead energy, mataas. Kailangan niyang gumawa ng ritual para mabawasan yun.